Kakabit ko tong rim. Ayan, nakakabit na. Kakapitan na lang ito. 13. Sa kabila, 13 din. Ayan na. Ito, ayan o. Nilagyan ko ng nut. Kasi kapag walang nut yan, yung tinidor, mabebend siya, kailangan lalagyan mo ng ano, washer o nut. Tsaka susukatin nyo muna yung spacer niya. Kung magdadagdag kayong washer, parang sa motor, kapag kulang washer, magdadagdag ng washer para yung motor hindi ano, nasa align. Yung parang ganyan din, parang sa bike din. Magdadagdag din kayong washer o nut para sumakto doon sa ano. Okay na. Ito, kakabit ko itong handle post, kakabit ko. Tapos, gagamit ko yung 12. Ayan. 12 L. 12 na L. Tapos, merong G's na L, 8 na L.
Okay na. Magkakabit ako manibela. To, 13. Tapos, allen na 6. Ano, 6. Ayan, tanggal na.
Yan, okay na.